Investment? Naku, pangmayaman lang ata yan. Isa sa mga maling akala ng mga pangkaraniwang mamamayang Pilipino kapag sinabing investment, pangmayaman lang ito. Well, siguro dati, noong panahon ni Kopong-Kopong, pero hindi na ngayon. Dahil marami ng safe at legit na mga investment instruments na maaaring i-avail ng masa. Ito muna ang tanong ko sa'yo. Kaya mo bang magtabi or mag-ipon ng 33 pesos or 30 plus 3 sa isang araw? Yes ba ang sagot mo? Aba, pwede ka nang magsimula sa tinatawag na pangmasang investment, ang mutual fund. Ito ang pinaka-basic na paraan para magiging kapartner ka, kasosyo, ka-shareholder ng mga malalaking kumpanya or negosyo dito sa Pilipinas katulad ng SM, Jollibee, Ayala, PLDT, Meralco at kung ano-ano pang mga malalaking kumpanya dito sa ating bansa. Paano? There are 50 plus mutual fund companies dito sa Pilipinas. Sa 50 plus na ito, pumili ka kung alin dito ang nais mo na magkaroon ka ng account. Siyempre, maganda mag-research ka muna. You have to know alin kaya sa mga mutual fund companies na ito ang mga tinatawag nating top performing mutual funds. At yun ang maaari mong piliin. Bakit? Kasi kumbaga, yung mga mutual fund companies na yun, doon ka maaaring kumita ng magandang return. Kailangan bang pumunta sa office mismo ng isang mutual fund para magkaroon ng account? Basically, yes. Pero dahil sa naka-lockdown tayo, medyo hassle, di ba? Risky pa rin talaga. Pwede ka rin namang makapag-open ng account sa mutual fund investment through a distributor katulad po ng Rampver Financials na maaaring i-access mo through International Marketing Group or IMG. Ngayon, once na napili mo ang pinaka-convenient na paraan para magkaroon ka ng account or investment sa mutual fund through IMG, then nag-enroll ka, kumbaga, meron ka na kasing automatic na 1,000 pesos worth of shares sa iyong Soldivo Mutual Fund. Ang Soldivo, isa po yan doon sa binanggit ko sa inyo kanina na 50 plus mutual fund companies dito sa ating bansa. So meaning, nag-enroll ka lang sa IMG, meron ka na kaagad na set up na account sa isang mutual fund investment. At syempre, kung nais mo na madami kang account sa mutual fund, Aba, hindi lang naman Soldivo Mutual Fund ang maaari mong i-open through International Marketing Group or IMG. Dito po sa IMG, meron pong 6 na mga top-performing mutual funds na maaari mong pagpilian or kung nais mo, meron kang account sa bawat isa. Siyempre, mamumuhunan ka para magkaroon ka ng access sa mga top-performing mutual funds na ito. Anong ibig sabihin? Of course, you need to enroll with IMG. Ang enrollment fee po dito sa International Marketing Group ay 5,500 kung Pilipinas rate. At yun na nga, yung 1,000 sa iyong enrollment fee, automatic na mapupunta sa iyong img Soldivo Mutual Fund. At kung nais mo pang magkaroon ng account sa mga mutual fund companies na kapartner ng IMG, isa pa sa mga advantage mo ay you will enjoy zero load fee or entry fee. Anong ibig sabihin nito? Kapag tayo po ay nag-invest sa mutual fund, meron pong tinatawag na entry fee. Normally, 3.5% po ito. Now, if you will open an account sa mga mutual fund companies na ito through IMG, wala pong 3.5% na sales load. 0% po yan. Meaning, buo yung pera mo na makakapag-invest. Kaya halimbawa, kaya mo yung iniipon, di ba, na 33 pesos a day. Kung mabubuo mo yon sa isang buwan, 1,000 pesos yon. Yung buong 1,000 pesos mo, syempre, itatap up mo na sa iyong mutual fund account, buo na buo po yon na makakabili ng shares. Hindi po yun mababawasan dahil nga ikaw ay isang IMG member. So, ibig sabihin, kumbaga, marami yung shares na iyong mabibili. Ngayon, tandaan mo na kapag nag-i-invest sa mutual fund, of course, wag naman isang beses lang. Baka nag-open ka ng account, di ba? Meron kang ng automatic na napunta doon sa iyong Soldivo Mutual Fund na 1,000 pesos at yun lang ang iyong investment. Hindi po yun dadami. So, ang gagawin mo, every single day, kung yun lang talaga ang kaya mong ipunin, 33 pesos a day, syempre, pag nabuo mo yan, 1,000 pesos sa isang buwan, o ihulog mo. Ibig sabihin, kailangan meron kang disiplina na, magtatabi ako ngayon ng 33 pesos para pang top up ko naman at the end of this month sa aking mutual fund investment. Halimbawa, Soldivo, di ba? Alam niyo po ba sa Soldivo Mutual Fund, ang pinaka-minimum na maaari mong idagdag dyan ay 500 pesos. Kaya nga kung halimbawa, kinapos ka, di ba? 15 or 20 yung naipon mo sa isang araw, pwede pa rin yun basta kung nakabuo ka ng 500 or more than 500, maaari mo yung itap up sa iyong IMG Soldivo Mutual Fund? Hindi ba pwede naman lahat? Kahit yung mga nagtitinda ng balot, kahit yung mga security guard, lahat pangmasa ika nga yung mutual fund investment dahil 33 pesos, di ba? Yung iba hindi yan pinapansin. Pero kung bibigyan mo ng halaga ang bawat piso, ang bawat sentimo ng iyong kinikita, kahit maliit yan, pero pagka nabuo mo at iyong ibibili ng mutual fund investment, di ba? Malaking pera po yan pagdating ng panahon. Hanggang kailan ka lang maglalagay ng pera doon sa iyong mutual fund investment? Halimbawa, hanggang kailan lang po ako maglalagay ng 1,000 pesos, yung pag-iipon ko po ng 33 pesos a day, hanggang kailan ko po yun gagawin? Aba, ikaw po yung makakasagot niyan. Kasi, kailangan, kapag ka nag-open ka ng account or nag-invest ka sa mutual fund investment, ano ba dapat ang objective mo? Bakit mo ba yan ginawa? 'Di ba? Para ba yan sa retirement mo or what? Magkano ba yung gusto mong maipon doon sa ginagawa mong pagdidisiplina sa iyong sarili na paghuhulog dyan ng 1,000 pesos a month or 500 pesos a month? Depende sa'yo. Basta nag-iipon ka, di ba? 30 pesos or 50 pesos sa isang araw. Pag nabuo mo, nilalagay mo sa iyong mutual fund investment. Bakit? Para saan ba yan? May pangarap ka na gusto mong matupad. Kapag halimbawa, ang pangarap mo, 1 million, syempre, kailangan mong malaman ilang taon mo yun bubuuin. So, dapat meron ka munang objective doon sa ginagawa mong pag-i-invest sa mutual fund para malaman mo kung hanggang kailan ka lang maglalagay ng pera or hanggang kailan ka lang bibili ng shares doon sa mutual fund investment mo. Saan pa kaya yung mga pangmasang investment? Aba, ito po, kaya mo bang magtabi or mag-ipon ng at least 88 pesos sa isang araw? More or less, nasa 2,640 plus yan, di ba? Ngayon, saan mo ito ilalagay naman? Kapag ka sa isang araw, kaya mo 88 or more than that ang iyong maitatabi sa isang araw. Maaari mo yang i-invest or ipunin sa tinatawag nating Kaiser Saving Program. Itong Kaiser Saving ay magandang panimula para magkaroon ka talaga nung tinatawag na 3-in-1 saving program. Dahil itong Kaiser Saving Program, meron ka ng insurance. Ibig sabihin, pag may nangyaring masama sa'yo, habang ikaw ay naguhulog or nag-ipon dyan, then ang pamilya mo merong instant pera. At hindi na nila kailangan pang bayaran ang remaining balance na premium kung halimbawa may nangyaring masama sa'yo. So instant pera yon sa kanila.
At meron din po itong healthcare. Ibig sabihin, kung ikaw naman ay na-ospital, syempre meron kang magagamit na benefits or meron kang hospitalization coverage. Of course, you have to take note, ang coverage po nito, syempre magdidepende kung ano yung saving plan na kinuha mo. Kaya kung halimbawa, ang kaya mo lang ay yung 88 pesos a day, di ba? To 647 a month. So syempre, mababa lang din naman ang coverage dyan. Hindi naman ibig sabihin, halimbawa, paano po kung ang hospital bills ko ay 100,000, eh ang coverage mo lang ay 40,000 or 50,000? Syempre, sagot mo yung balance, di ba? And you have to take note na itong Kaiser Saving natin, integrated po ito with PhilHealth. So syempre, kapag ka na-ospital, syempre uunahin pong ibawas ang PhilHealth, sunod na po yung Kaiser Saving Program mo. Kaya maganda talagang panimula ito para at least meron ka ding magamit for your healthcare needs. At hindi lang po nagtatapos doon ang Kaiser Saving, meron na rin po itong investment. Ibig sabihin, ang pera na iyong iniipon dyan, magmumultiply, magkakaroon po ng growth. At you have to take note, itong Kaiser Saving Program, kasi may mga tao, eh hanggang kailan lang po ako mag-ipon dyan sa Kaiser Saving? 7 taon mo lang yan pag-iipunan. So, kayang-kaya mo talagang na maglagay ng pera dyan. Napaka-short term lang, di ba? And at the same time, maaari ka pang magkaroon dito ng tinatawag na annual lifetime healthcare benefits kapag nag-mature na. Ibig sabihin, pagka nag-mature after 20 years, kasi 7 years kang nagbabayad, tapos 13 years yan na nag-earn ng interest, of course, during that time, meron kang insurance, meron kang healthcare, and of course, meron kang investment on the 8th year to 20th year. Of course, pagdating ng maturity, good as cash ng iyong saving program. So, doon mo na, once na nag-mature, doon mo na siya pwedeng i-withdraw kung gusto mo siyang i-withdraw. So, tandaan mo, nagsimula ka lang doon sa barya, nag-ipon ka lang ng 88 pesos a day or 100 pesos a day, then pagdating ng araw, may pera kang maaari mong ma-enjoy at makuha. Hindi dahilan na walang pera, maliit lang ang kita para hindi makapag-invest. Marami na po ngayon ang mga investment, mga saving program, investment program na maaring maumpisahan kahit maliit ang iyong kita. Ang pinaka kailangan mo lang gawin, meron kang disiplina na kahit konti lang yung pera mo, meron ka pa rin itatabi para iyong mai-invest at maaari mo yang magamit kapag ikaw ay mangangailangan na. I hope you find this video informative. If you do, kindly share this video to your families and friends para sila din ma-aware dito sa mga available na mga saving program na maaari silang magkaroon ng account para sila din ay mag-enjoy pagdating ng panahon.